Upo na, Miles. Upo na. Upo, upo. Miles, upo. Upo. O, game. Okay na. Kapit na. Sige na, under na. Tama na, Misha.
Ayaw! Ayaw! Dirty paa ko!
Hugasan natin yung paa mo. Teka lang, maipit si Mi- Mi- Miles. Gabi. Mm, mm. Ayaw.
Dirty pa!
Mag-wash tayo.
Dirty pa!
Mag-wash tayo.
Dirty pa!
Mag-wash tayo. Halika, mag-wash tayo doon.
Ah!
Suot mo yung shoes mo. Suot mo yung shoes mo. Ay, tawag tayong police. Ang ingay-ingay naman ito. No. Suot mo yung shoes mo. Suot mo yung shoes mo.
Dirty pato!
Ay, halika na. Let's go na. Suot mo yung shoes mo. Ako rin dirty paa ako, oh. Hindi ako umiiyak. Oh, at kuya, dirty rin pa. Hindi umiiyak. Ate Misha din, dirty lahat paa natin. Ba't ikaw lang umiiyak?
Tita, look!
Halika na. Mag-wash tayo doon sa swimming pool. Suot mo na yan. Wash natin sa swimming pool. Dali. Dali, doon tayo sa kabilang swimming pool.
Sabi, ayaw. No!
Ano sabi mo?
No!
Sabi mo?
Wala!
No, dito si Miles. Dito si Miles. Suot yung shoes. Suot shoes.
Iwan mo sa swimming.
Ha?
Iwan mo sa
Mamaya na tayo mag-wash. Bye-bye, Miles. Uwi ka na? Ha? Bye-bye. Uwi na? Iwan mo kami? Bahala ka dyan. Bye-bye.